Yung likod ko kuya, minsan kasi 'pag yung parang kumikirot dito ko tagos sa likod ko, mm.
Sa likod. Nahihirapan din kayo minsan sa breathing?
Minsan hinga, sa paghinga, mm.
Hindi naman. Oo, oh, nahihirapan kayo. Basta gumaganyan, tumatagos-tagos, siyempre. Minsan, pagka napapagod kayo, ma yan, medyo stuck up.
Yung bigla ng, yung ga yung gano'n po, opo.
Alam ko yan, dito yan sa thoracic. Thoracic yan. Pag na-adjust ko yan, mamaya, kahit inhale, exhale mo ng todo yan, walang sasabit yan. Konting ano lang.
Tapos yun po yung tuhod siyempre alam mo na.
Ito. Sige.
<laughs> Pare-pareho lang kami ng ano, <laughs> sign off.
Oo. Sign off lang yan. Sign off!
Sign off.
Bahala ka na magdugtong.
Oo. Sign off yan.
Sign off na ba o meron pang ano?
Meron pa yan.
Kadugtong.
Hirap na.
Okay, relax lang.
Yung sa scolio, hindi ba na ano yun?
Hmm.
Paano yun? Na, depend, hindi na, hindi mo na mape-perfect yun.
Straighten.
Walang makakagawa nun tayo. Walang makakagawa nun. Kunyari, ten degrees siya. O maaaring maging six degrees na lang yun.
Ah.
Maximum five. Pag mga ten degrees lang, pero pag mas matataas dun, mas konti lang yung mababawas. Higa kang patagilid. Ganun yun. Pag mas mataas dun, kung ten, kaya maging five. Yung twenty, kaya lang maging ano, sixteen.
Ay, ganun lang.
Ganyan. Mababang porsyento lang yung ano.
Ang hirap.
Depende yan sa edad pati.
<laughs> Nangalay na ako.
Ayan, gawin madalas.
Ay, nawala na yung ano ko. Ay, salamat.
Ayan, oh, ganyan pakiramdam. Di ba? Parang kang pinalaya ng ano.
Oo.
Parang tinanggal yung mga tali sa katawan mo.
Correct.
Okay, relax lang. Yung isa pa, lambutan mo lang. Meron pa yan. Yun, sabi ko sa'yo, meron pa yan eh. Diba?
Ano yung kanta ko, wala akong gusto kong ganun. <laughs>
Hindi kasi masakit yung ano mo eh.
Ah.
Hindi kasi totally masakit. Dito tayo, dito tayo.
Oo.
May tumutunog siya kaso, mahihina.
Na ano ko lang, parang mali, mahihina nga lang eh.
Kasi nga sa ano yan sa'yo, sa mga ligaments more on problem. Relax lang.
Na ano din yung, kasi yung, yung neck ko may gumaganon yan eh.
Sakit ng leg mo. Oo. Na-address na rin.
Oo. May mga konting tunog-tunog na.
At saka minsan kuya yung pagtayo mo ang sakit ng dito kong balakang.
Sige. Patatamaan na ni Master yan.
Masaya.
Ako nagtanggal ng insomnia ko nun, pera talaga. Insomnia ako. Hindi ako na tanggal yung alalahanin niya.
Subukan ko kasi ito yung ito kasi yung problema ko sa gabi 'pag ano, hindi ko mahanapan ng puwesto.
Kasi nga may naiipit, tapos magraradiate siya.
Ano siya, oo. Yun nga.
Mm, kirot.
Kaya rin siguro hirap akong makatulog.
Ang gawin mo, i-shake mo yun.
Baka ngayon makaano. Ano, yung anong advice mong exercise?
Ganun, oh.
Ganun lang.
Yun lang. Tapos, wala.
Stretching. Wala.
Ito lang, pinaka... Tapos, haplusan mo lang ng ano, pau. Hindi naman kasi yan serious sa iyo.
Okey.
Kumbaga, lumihis lang yan katutukod sa mga ano. Minsan kasi, gusto natin kasing gaanan yung kamay natin sa pagbunot.
Naka-hang lang kasi siya.
Hindi natin talagang kinokontrol natin yung bigat.
Minsan kasi napapansin ko 'pag nagpapasyente ko, nakataas talaga 'to. Eh, gaganon ko na lang siya ulit. Kasi nga talagang ano siya,
Correct.
naka-contract siya. Kasi may ibang pasyente Ay, salamat na
Kaya nga hindi, sabi ko hindi yan serious na ano sa'yo. Kaya pa yan. Napakadali lang ng kaso mo. Para kang kumain na ng icing yan.
<laughs> Dalhin ko yung
Siyempre, ang dami kong ina-handle na mas matitindi. Kaya masasabi kong ano, tihaya ka.
Oo, yun nga.
Kaya masasabi kong para ka lang inhale, exhale. Isa, huwag mong ganun eh, huwag labanan. Inhale. One more. One, inhale, exhale. Yan.
Sarap.
Para yung breathe. Diyan ka lang muna, huwag kang tatayo. Yung tuhod mo naman bibirahin ko. Ang kasisimula pa lang, medyo may ano ka niyan, alinlangan.
Ah. <laughs> Kailangan.
Tsaka, mas maganda kasi may nag-ano sa'yo eh. Yung parang may nag-recruit.
Na may nag-refer.
Uy, doon ka pumunta kay ano. Ibig sabihin, galing na sa, kan- sa akin yun. Nag-ano na. Nakaranas na ng karate ko yun. Roy, sign of aging lang to. Konting pectus kamatis lang to.
Ang dami pa, nakakatuwa. <laughs>
Sponsor natin yan. Official natin yan.
Sponsor natin.
Official sponsor. Ang tao ang nagtiwala sa atin.
Yes.
Ang dami, ang cute.
Talaga namang ano yan sa akin.
<laughs> Ang dami.
Talagang very ano. Connected talaga siya sa akin. Pag nirarayo-rayo mo kayo, na heart arthritis kayo. Pag nagsisimula pa lang, ganyan ninyo lang siya ng pao. Tapos, siyempre minsan nagmo-mall tayo. Pag kayo mga babae, ang tagal nyong mag-mall. Haplusin nyo yung tuhod nyo para hindi kayo nasasaktan. Pag mamimili kayo, <laughs> pa- pabalik-balik.
Oo, matagal. <laughs> Hindi makapili.
Hindi makapili hangga't napagod na.
Mhm.
Sana, na ganyan ka rin, no?
Oo nga, susunod.
Tas mo
<chuckles>
Dinaya ko lang, ginanyan-ganyan ko lang sa'yo.
Sama ko yung mga anak ko. Marami rin yung
Uh, tetesting natin.
Pero improve na siya, yung dati talaga yung video ko diyan, nakakatawa yung video ng daliri ko.
Oo nga. Hindi makaano 'no.
Hindi makatayo, eh. <laughs> 'Pag 'pag nagmura siya, talagang maiiwan siya. <laughs>
Turuan ko kayo ng mga technique para sa dyan. Kasi mauulit at mauulit yan. Katulad yan, siyempre.
Ayun nga, oo.
Pag nag, siyempre, pag may clinic kayo, ang tagal.
Mm, yun nga yung sabi sa'kin.
Depende sa kaso ng ano rin. Kasi ako ang tagal. Nagpaayos din ako ng ngipin eh. Ay, nagpasira pala ako ng ngipin.
<laughs>
<laughs> Kaya nga, bin, inano ko na lang eh.
<laughs>
Hindi, nababaklas. Yung ano, pasta.
Ano ba pinagawa mo?
Yung ngip, kasi di ba sa abroad kasi, required ka magpapalinis palagi.
Oo. Ano?
Katagalan, nagkaroon ng parang gap yung nasa harapan ko. Yun lang.
Hindi naman mababawasan ang ngipin 'pag nagpalinis ka.
Kinutkot nga eh.
Ah, baka iba yung ginamit niya.
Kinutkot nga. Ngayon, meron siyang lining. Ayoko nung ganun eh.
O baka may bungi ka dito.
Wala. Wala. Ano yan? Mamaya pakikita ko sa'yo. Ang ginawa naman nung pinasta ko, ang pinasta ko, siyempre, lalagyan ng pakapitan, nilakihan ngayon yung guhit.
Oo, lalaki yan.
Nilakihan. Ngayon, nakadalawang pasta na ako, nababaklas eh.
Konti lang. Konti lang.
Kumbaga, uminom lang ako ng malamig eh.
Tatanggal siya.
Natatanggal eh. Oo nga. Sikat pa yun ha. Pero hindi ko na babanggitin. Sikat pa yung pinuntahan ko.
Oh, ba't gano'n?
Ewan ko bakit.
Sabay gano'n, eh. Baka sa gabi nagga-grind ka.
Hindi, wala.
Wala din.
Opera.
<laughs>
Gumastos ako ng singkwenta rito, okay na to. Oh. Okay? Oh.
<laughs>
Check.
Check mo.
Ngayon, hingang malalim, oh. Iangat mo lang tong kaliwa mo. Hmm, hingang malalim. Tingnan mo kung may ipit. Oh, wala.
Hmm.
Tandaan nyo, para hindi kayo nagkakaroon ng mga panic attack. Minsan, sometimes, ay, sometimes lost breathing tayo, parang bigat. Parang may nakasakal.
Oo.
Mm.
Ingat nyo lang yan, sumandal kayo. Hmm.
Yan lang, hindi oo.
O, sabay magdasal na rin kayo at mag-thank you na ibabalik yung breathing.
Breathing exercise.
Tandaan nyo yan, left. Yan ang mag-re-release ng ano natin. Kumbaga tatanggalin yung ipit sa puso natin na parang
Mga bara-bara.
minsan kasi, parang kulang yung hinga mo.
Hmm.
Ano ba yun? Ba't parang ang bigat?
Oo, kung minsan
Nangyayari yan sa'yo, di
Ako rin na ako rin
naka-overload, hmm.
ba? Pero ngayon, siyempre na-adjust ko na yung dito mo.
nagpa-palpitate talaga.
Isa na rin yan sa mga, siyempre, hindi ko na sikreto tinatawag. Inaayos talaga natin yan sa thoracic. Tapos, ito, yun nga, pag nasa bahay kayo, medyo lost breath kayo. Once kasi mag-lost breath kayo, magpapalpitate kayo. Alam nyo kung bakit? Kasi magkakaroon na kayo ng, yun nga, panic attack na dahil, ba, ba't parang ang hina ng breathing ko?
Hmm.
Yan, left lang.
Ah.
Walang sasabit dyan. Okay?
Okey.